Ayan si Miss Joyang T V guys. Kaya muli na naman natin nakita si Miss Joyang T V. Hi ma, ma Miss Joyang T V. Thank you. Grabe guys, ang daming tao talaga dito sa Niyogyugan Festival guys. Sobrang dami ng tao guys. Kita nyo naman guys, oh. Grabe, ang daming tao talaga.
Ay, yung ano, Kuya Bano, bibili ka.
Daming tao guys. Pinipilahan pa rin ng uh, pansit habhab ng Lucban Quezon guys. Grabe oh. Okay guys. Ayan. Kumakain sila ng pansit habhab ng Lucban Quezon.